Sa kasalukuyan pong gumagamit ngayon ng oxygen na nahiram ko po sa aming Barangay Culiat, kapatid ko po. Yung ate ko po kasi may heart failure po. Kailangan niya po ng oxygen. Tsaka po yung papa ko po before, gumamit din po siya ng 2.5 years po na oxygen. Malaking tulong po yung oxygen. <laughs> Kasi po, heart failure po yung papa ko eh. Gumawa po ako ng paraan para ma-extend yung life niya. Bilang anak po, yun lang po yung magagawa ko para sa kanya na ma-extend yung buhay niya. Tapos ito po yung ate ko ngayon, heart failure din. Kinapalan ko na po yung mukha ko na admin, kailangan ko ng oxygen, please ngayon na. Kasi hingal na hingal po yung ate ko nung time na nanghiram ako sa Barangay Culiat. Agad-agad po, walang 15 minutes, kunin mo na. Ako po ay lubos at taos-puso pong nagpapasalamat na meron siyang ganitong programa po. Bukod po sa kapuspalad na marami natutulungan, may mga buhay din pong nadudugtungan. Tumagal man ito ng 2 taon, 1 taon, kalahating taon, malaking bagay po, kagaya po sa akin.
As a nanay, sa personal na level, maisasanla mo lahat ang pwedeng isanla, matulungan lang yung pasyente. So ito ay naging personal na fulfillment ko na andito ang barangay para makatulong.
Bali, halos 2 years po siyang nabigyan ng serbisyo ng barangay po. Sa panahon ng nangailangan kami ng oxygen, hirap po kaming makahanap po ng makakatulong. Madalas niya pong pag nagpapanik po siya na nakikita niya yung oxygen paubos na, ginagawa niya po tawag na po tayo kay admin kasi para meron na po kaming parating na oxygen para hindi na siya mag-isip kung mawawalan ba siya ng ano. Nagpapalpitate po siya pagka nakikita niyang ano. Tapos yung pag nahihirapan siyang huminga, yumuyuko na lang kasi ako. Kasi pag nahihirapan siya, ang hirap tignan eh. Dahil yung maiisip mo, yung asawa mo, ganun, di ba? Eh, masarap sa pakiramdam na may nakukuha pong ganun na nag-a-assist po sa barangay ng katulad namin nangangailangan ng sa hangin. Yung feel namin na may magulang na may malalapitan sa punong barangay na katulad ni Kapitan Bebang Bernardino. Maraming maraming salamat po na meron kayong programang yung Kalidad na Hangin, Handog Namin. Parang tumayo kayo na magulang ng isang lungsod, katulad ng barangay po ng Barangay Culiat, na Sa programa na ganito, naiibsan yung mga katulad namin na hirap pong makahanap ng ganito.
Ito po yung vision namin na lahat ng sektor ng mamamayan ng barangay ay maramdaman ang presensya ng barangay. Palagay ko po, nakatatak sa puso nila gaano ito kahalaga na sasabihin, ay, oxygen lang yan, ay, isang tangke lang ng oxygen. Pero sa mga kamag-anak ng pasyente, palagay ko ito ay 24 karat na ginto ang halaga sa kanila.